Amiga ko. So mao ni, amiga ko, kamo nang dahon sa ka kanang galay, amiga ko, mao ni akong sud-an. O lapuaan pa ni, then ini maglapwa maluto na saguran naglamas mo na kinilaw na galay. O dili jud mo mukaon ani, mga amiga, no, di jud mo makailit ani, angay ra jud sa mga pobre, mao ra jud na makaila ani, di ba? O mao ni mm, galay puwa, lapuaan pa ni, inig human lapwa ko anag lamas. So sagula ginamos si mga lamas, nindot na. O dili jud mo mukaon ani, mga amiga ko, kay sus kani pinubre ra jud ni siya. O bisag di mo mukaon, support lang mo sa akong video, mga mahal kong amiga. O mga amiga ko, naluto na ang akong kinilaw na galay. Oo, grabe masarap. So kaya mo mukaon ani, amiga ko. So sa pinubre ra jud ni siya nga sudan. O, di ba?